Hello guys, good afternoon. Guys, magandang hapon. Thank you for watching, guys. Update ko ngayong araw ng Friday. Walking. No OT. <laughs> Diba guys, ang ganda na ng panahon. Dati, ulan-ulan, grabe, baha. Ngayon, tingnan nyo guys, ganda na ng panahon, masarap maglakad. Alas 4 lang ka, ano pa lang, 5:30. 2 oras ang OT. 2 hours OT, guys. Di ba guys? Ang sarap maglakad ganitong oras, guys. Magandang panahon. Wala nang ulan. Gustong-gusto ko maglakad sa ganitong oras, mga guys. After my work. Hindi na ako nasakay. Naglalakad na ako. Di ba guys? O, di ba? Ang ganda ng panahon, guys. Sarap maglakad sa ganitong oras eh. Alam nyo ba guys, sa mga lugar na to guys? Sa mga nakakaalam dyan. Ang lugar to. Ayan, guys. Sarap ng hangin, guys. Sa loob ng production, napakainit. Malamig naman, kaya lang, syempre, mano sa mga machine. Mainit-init din kahit konti. So dito, super hangin, masarap ang hangin, malamig. Oh, guys, may araw. So, ngayong mga oras na to guys ay ano, 5:30. Ayan guys, araw na. Ilang araw nag-ulan-ulan ngayon. Ngayon lang umaraw guys. Ilang araw ang ulan-ulan. Grabe. Buong Pilipinas, maulan. Ngayon lang bumuti ang panahon guys. Di ba? Ang ganda ng kalangitan. Ay, ano, one week, one week. Rainy days in the whole Philippines. So guys, oh, ang ganda na ng panahon. Busy talaga ako sa work guys. Ngayon ako nakapag-vlog sa aking YouTube channel.
Guys, thank you for watching, guys. Trip ko lang ipakita sa inyo ang aking journey araw ng Friday after my work, walking. Ayan, guys, 2 hours OT. Galing ako doon. <laughs> Papunta na ako doon, dito. Maraming lalakad, di ba? Hindi lang ako. <laughs> Kasi, siyempre, maaga pa naman. Walking lang muna. Ito, guys. Ito, guys, ang company na to. Dito, guys, sunod-sunod na company, di ba? Electronics. Ayan, ayan. Ito, electronics to, guys. Company. Ayan. Electronics. Ayan ang pangalan ng company. Minmax Company. Electronics mo, guys. Diba, guys? Sarap ng hangin, guys. Yan. Diba, guys? Thank you for watching, guys. Bye!